Inspirasyon, anumang panahon at pagkakataon. Hindi magbabago ang mensahe na maihatid ang pag-asa mula kay Kristo.
Sa ibang dako, twenty-two million pesos na Calamity Fund ipinalabas na ng Pag-ibig Fund Legazpi. Narito ang ulat ni Melissa Manzanilla.
Ipinalabas na ng Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund ang twenty-two million pesos na calamity loan sa nasa one thousand five hundred members sa Bicol Region.
Yung pagkakilalang yan, ay hindi lang yung pagkakilala by name. Yan ay pagkakilala mismo sapagkat tinanggap si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas.
Uh-huh.
But we should thank God that we were spared from the super typhoon. It's better to expect the worst and get little than expect little and get the worst. And good job din sa mga citizens na sumunod at nakinig sa paabiso ng ating mga leader.
Ate, Mamita, oh, anyway.
Mamita Sweet.
Any, anyway, anything.
Yeah, ano? Ada di si Jan dakul kan ngaran mo. Si anyway, si anything, ano pa?
If God is love, is love dapat.
Nagdiriwang sa kanyang ikalimampu't isang taong anibersaryo ng katatagan at katapatan na nagmumula sa Diyos para sa mga Bicolano at sa mundo. Naniniwalang anuman ang kanyang sinimulan ay kanya ding kukumpletuhin.
Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay, bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ito ang one oh four point three D W A F M, himpilan ng Far East Broadcasting Company sa Bicolandia, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Balitang hatid ay buhay at pag-asa, kasama si Yvette Pao, dito sa Marhay na Bareta.
Magandang gabi sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito, dito lamang sa ating istasyong Care one oh four point three The Way F M. At kayo po ay nakikinig ng ating programang Marhay na Bareta.
Kami ay nagagalak na kayo ay makasama sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia. Sa araw na ito, tayo ay nagsasama-sama upang simulan ang isang makabuluhang paglalakbay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Bakit nga ba mahalaga ang pagbabasa ng Biblia? Ang Biblia ay hindi lamang isang aklat. Ito ay buhay na salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng gabay, karunungan at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. At sa ating programa, layunin nating palalimin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng regular na pagbabasa, pakikinig at pagninilay-nilay, mas makikilala natin ang Diyos at ang kanyang mga plano para sa atin. Sama-sama nating pag-aralan at pag-usapan ang mga aral ng Biblia upang magtulungan sa ating espiritual na pag-unlad. At hinihikayat din natin ang bawat isa na isabuhay ang mga natututunan, ang inyong mga maririnig na salita ng Diyos. At habang tayo ay sama-sama sa paglalakbay na ito ng pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, naway maging bukas ang ating mga puso at isipan sa mga aral na ibibigay ng Diyos sa atin. Muli, maligayang pakikinig sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia, ang Marhay na Bareta. At naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagsusumikap na mas makilala siya sa pamamagitan ng kanyang salita. Narito ang ating Marhay na Bareta sa araw na ito.
Enot na Samuel onse. Pakalihis nin haros sarong bulan, pinangenotan ni Hading Nahas kan Amon an saiyang hukbo asin sinalakay an banwaan nin Jabes sa teritoryo nin Gilead. Sinabihan si Nahas kan mga taga-Jabes, "Makipagtipan ka samo asin paglilingkodan mi ika." Nagsimbag si Nahas, "Makikipagtipan ako saindo sa sarong kondisyon. Huhulwaton ko an saindong tuong mata tanganing masupogan an bilog na Israel." Nagsimbag an mga lider kan Jabes, "Tawi kami nin pitong aldaw tanganing magpadara nin mga sugo sa bilog na daga nin Israel. Kun mayong maligtas samo, masuko kami saimo." Kan an mga sinugo makaabot sa Gibea, sa pinag-eerokan ni Saul, inusip ninda sa mga tawo an, an bagay na ini, kaya naghiribi an mga tawo. Minaabot pa sana si Saul hali sa uma, kasunod kan saiyang mga baka. Kaya naghapot siya, Ano ang nangyayari? Tadaw ta naghihiribi kamo gabos? Inistorya ninda ki Saul an baretang dara kan mga lalaking hale sa Jabes. Kan madangog ini ni Saul, nag-abot saiya an espiritu nin Dios asin naanggot siya nin marahay. Kinua niya an duwang baka, pinidaso an mga ini, asin sa paagi nin mga sugo, ipinadara idto sa bilog na daga nin Israel, kaiba an patanid na ini. Pipidasuhon man an baka kan siisay man na dai magsunod ki Saul, asin ki Samuel sa pakigera. Nagkatarakot an mga Israelita sa pwedeng gibohon nin Kagurangnan, kaya gabos sinda nag-iriba sa gera. Tiniripon sinda ni Saul sa Bezek. tresyentos mil na lalaki hale sa Israel, asin trenta mil na lalaki hale sa Juda. Sinabihan ninda an mga sugo hale sa Jabes. Sabihan nindo an saindong mga kahimanwa na sa aga bago mag-udto, ililigtas na sinda. Pakadangog kan mga taga-Jabes kan baretang ini, nagkaurugma sinda nin marahay, kaya sinabihan ninda si Nahas. Sa aga, masuko kami sa imo. Gibohon mo samo an pinaghuhona mong marahay. Pagkaagang amay, pinagtulong grupo ni Saul an saiyang mga tawuhan. Asin kan nagliliwanag na, sinalakay ninda an kampo kan mga Amonita. Kan udto na, dakol na ang nagkagaradan sa mga kaiwal. Nawarak an mga natada, mala ta mayo nin duwa ka tao na nakadulag pasiring sa parehong lugar. Dangan nagsarabi ki Samuel an mga tawo. Hain na an mga tawong nagsarabi na bakong si Saul ang dapat ming magin hade. Itao mo sinda samo, asin gagadanon mi sinda. Alagad nagsabi si Saul, Mayo nin siisay man na gagadanon sa aldaw na ini. Huli ta iyo ini an aldaw na ilinigtas nin Kagurangnan an Israel. Dangan sinabihan ni Samuel an mga tawo. Magduruman kita gabos sa Gilgal asin ipahayag ta giraray si Saul bilang satong hade. Kaya nagduruman sinda gabos sa Gilgal asin duman sa banal na lugar, saindang ipinahayag si Saul bilang hade. Nag-atang sinda duman nin dulot para sa katoninongan asin nag-urugma nin marahay si Saul saka an gabos na Israelita.
Mga kapatid, sa pagtatapos ng ating programa sa pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, Tayo ay nagagalak sa mga aral at inspirasyon ating natamo o ating napakinggan mula sa salita ng Diyos. Naway, ang mga katotohanang ito ay maging gabay at lakas natin sa araw-araw ng pamumuhay. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa pagkakataong ito na magkasama-sama tayo sa pag-aaral ng, at pakikinig ng Kanyang mga salita. Nawa, sa ating mga puso ay dalhin natin ang mga salitang ito. Tayo'y manalangin. Aming Amang nasa langit, salamat po sa mga oras na ito ng pagninilay-nilay at pag-aaral ng iyong mga salita. Naway ang mga aral na aming natamo ay magbunga ng pagbabago sa aming mga buhay. Gabayan mo po kami sa araw-araw naming gawain. At sa aming pagtulog ngayong gabi, Panginoon, kami po ay magkaroon ng maayos na kapahingahan na nagmumula sa iyo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga puso at isipan. Naway patuloy mo kaming palakasin at pagpalain. Sa pangalan ng aming Diyos na si Jesus. Amen and Amen. Hanggang sa muli nating pagkikita-kita at pakikinig ng mga salita ng Diyos. Naway ang kapayapaan at biyaya ng Diyos ay sumainyo. At patuloy tayong magkaisa sa pag-ibig ni Kristo. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Ito po ang inyong programang Marhay na Bareta.
Mas nagpatibay ba ng iyong pakikinig ng Marhay na Bareta ang iyong paniniwala at pananampalataya? Maaari kang makibahagi ng iyong realizations sa pamamagitan ng pag-text sa aming contact information zero nine nine eight, eight four three, zero five seven three o mag-email sa info at d w a y dot f e b c dot p h. Maaari ring magmensahe sa aming F B page na Care one oh four point three The Way F M.